nineteen thirty-eight nang binuksan ang biyahe ng tren papuntang Timog Luzon. Dumadaan ng Quezon Province ang tren. Ang Hondagua sa Lopez, Quezon ang isa sa siyam na istasyon ng P N R sa probinsya. Isa itong coastal barangay. Tren lang ang nakadaan dito noong dekada sesenta dahil wala pang mga kalsada. Isa ang Philippine Flour Mills o P F M sa nakinabang sa P N R noon. Ang P F M ang isa sa pinakaunang gilingan ng trigo sa bansa. Itinayo ito noong nineteen sixty-two at naging isa sa pinakamalaking supplier ng arena sa Luzon. Mahigit apat na dekada nang nagtatrabaho rito bilang nurse si Venus.
Dati napakahalaga dahil yun lamang ang mode of transportation namin. Ganon din lalo't higit sa Philippine Flour Mills dahil sila ang humahakot ng mga harina mula dito sa Hondagua patungo sa Maynila.
nineteen ninety-five, nahinto ang biyahe ng tren dahil napinsala ang riles ng Bagyong Rosing. Makailang ulit itong kinumpuni pero nasirang muli sa mga sumunod na taon. Hunyo twenty eleven, nang muli itong buksan. Pero makalipas lamang ang mahigit isang taon, tumigil na naman ang andar ng tren. Ngayon, mahigit isang taon na nang huling dumaan ang tren sa Hondagua. Nasira kasi ng landslide sa Sariaya, Quezon ang riles noong twenty twelve.
October last year, no, nagkaroon ng uh, landslide dyan sa no, uh, erosion because of flash flood in the area of Sariaya, Quezon. And one of our train was uh, derailed, and uh, it necessitated uh, um, repair work on the uh, tracks, including the bridge.
Apat na beses na dumaraan ang tren noon, dalawang beses sa umaga, dalawang beses sa hapon.
Excited kami lahat pag dumarating ang tren. Sabay-sabay kami bumababa. Katulad ko, ako'y naninirahan sa compound ng Philippine Flour Mills sa bundok. Kaming mga magkakaibigan ay pare-parehong bumababa at namamalengke noon.
Pitumpu't walong taong gulang na si Imelda, nasa tabi ng istasyon ng Hondagua ang bahay niya. Noon daw, nakasasakay pa sila sa loob ng tren para magtinda.
Dose anyos pa lang ako na ito na ako sa Hondagua. Dito na ako nagtitinda ng tubig ng primero bata pa ako. Dito kami, na may tindahan kami maliit. Eh, nag, pag may train, nagtitinda kami sa tren. Kumisa pa nga, sumasama sa tren ay, sumasakay.
Bumagal ang andar ng negosyo nang mawala ang biyahe ng P N R.
Talagang tumamlay, gawa ng ano, wala na ng tren, wala, kami, wala na kami pinagkakakitaan maigi ay. Paramdam namin talagang <clears throat> wala na kami pag-asa dahil ano, dito lang kami kumukuha ng kanay, kabuhayan ay. Dito sa kinikita namin, nung kulang pa sa amin.
Ang mga residente ng Barangay Hondagua umaasa sa muling pagbiyahe ng tren sa kanilang lugar.
Ay kasi po, ano, mura, palibhasa, mura po ang pamasahe at ah, yung iba po ay maraming bagahe na ini, ini sinasakay. Kaya mas maigi po ang magkaroon ng P N R train.
Mahalagang maibalik ang train kasi ang kung sasakay ka sa train, walang traffic. Una-una, walang traffic. Saka ah, komportable. Walang baba-baba.
Aba, yun po ang sinasakyan namin dito, pa Maynila, pa Bicol. Yung mga paninda po, ang iba'y doon dinadala, dinadala pa Maynila, doon isinasakay. Kaya hirap po pag nawala ang P N R.
Malaking bagay din po gawa ng meron silang mga baggage na na ano, kotse ng train. Doon inilalagay mga bagahe.
Ang biyahe ng tren, hindi lang pasahero at produkto ang dala. Dala rin nito ang kabuhayan ng mga negosyanteng madadaanan ng mga riles nito.